Yan ngay nakulong itong si Ronnie. Gusto man niya itong takasan sapagkat maraming mga katanungan sa kanyang isipan kung bakit siya ang nadidiin. Although may mga kasalanan siyang ginawa, subalit malinaw sa kanyang isipan na hindi niya nagawang patayin ang kanyang best friend na si Joy. Lingid sa kaalaman ng lahat, ang lahat ay nakaplano at walang iba ang mastermind kundi itong si Dennis. Si Dennis kasi ang naging kalaguyo noon nitong si Joy nung minsan nga na mahuli ni Wilfred ang kanyang asawa na may kausap. Yun ay si Dennis. At sinubukan na nga ni Joy noon na tapusin ang namamagitan sa kanilang dalawa. Subalit hindi matanggap ni Dennis ang lahat.
Narinig
Ng lahat ang usapan nga ni Joy at itong si Dennis. Kaya naman dito rin nakumpirma nitong si Wilfred na mayroon din palang kalaguyo ang kanyang asawa. Kinumpronta niya ito, subalit nagkasakitan lamang ang mga ito. Lumalalim ang kanilang argumentation, lalong-lalo na at nagnakapagloko na rin itong si Ronnie. Yun naman ang mga time kung saan kinuha niya ang kahinaan nga nitong si Wilfred.
nung mga
Time na iyon ay wasak na wasak ang puso nga nitong si Wilfred. Kaya naman gusto niyang makalimot pansamantala. Ibinaling niya ang kanyang oras sa pag-iinom para makalimutan ang sakit na nararamdaman niya mula sa ginawa nitong si Joy. Subalit pagkakataon naman na ginawa nga nitong si Ronnie kung saan mahina si Wilfred. Nadarang naman siya dahil sa kanyang kalasingan ay may nangyari sa kanilang dalawa. Yun ang naging dahilan kung bakit naging mapusok agresibo itong si Ronnie dahil sa minsang may nangyari sa kanilang dalawa. Ngunit para kay Wilfred, kasalanan at isang maling, maling pagkakataon ang nangyari sa kanila at hindi niya ginusto. Higit sa lahat, hindi niya mahal itong si Ronnie. Kaya naman si Ronnie ay lalong na-obsess pagdating nga kay Wilfred. Gumagawa na siya ng kasalanan para lamang makukuha lamang itong si Wilfred. Lalong-lalo na nung malaman niya na patay na nga itong si Joy. Subalit ang kamatayan nga ni Joy ay wala siyang kasalanan sapagkat si Dennis ang gumawa noon. Pinagplanuhan niya ang lahat at kasabay nga nito ay kasabwat niya ang naturang attorney na ngayon ay naging abogado naman ni Wilfred. Ang lahat ng mga galaw ng mga tao na nakapaligid kay Wilfred ay pinag-aralan niya ng husto nang sa ganoon ay hindi mabaling sa kanya ang sisi. Ngayon naman ay si Ronnie ang gusto niya ang ipakulong.
naka.
Plano at nakita nga nila ang naging dahilan ang kahinaan nga nitong si Ronnie, ang pagmamahal niya ng sobra dito kay Wilfred ang magdidiin sa kanya sa kasalanan. Kaya naman desperada itong si Ronnie, ngayon ay makukulong siya sapagkat wala siyang kamalay-malay na namanipula na siya nitong si Dennis. Samantalang lumapit naman itong si Dennis dito kay Carol para pagmukhaing inosente siya at nasa panig siya ng kabutihan.